Siya?
Go, go, go.
Swear.
Oo nga, go. Sino ba?
Bianca.
Ano meron sa inyo? Love team?
Hindi. Medyo parang gusto na namin isa't isa. Parang getting there. Alam mo yun?
Ah.
Oo. Takot lang ako.
Ba't ka natatakot?
<clears throat> Kasi kilala mo naman ako, bro, eh. Paano ako magkagusto sa isang babae?
Alam ko.
Diba? Baliw kung baliw, bro. Malala kung malala talaga eh.
Oo, alam ko yun.
Gets mo?
Pero kamusta naman ba? Like, gusto mo siya?
Gusto ko siya.
You like her?
Oo eh.
Gusto ka ba niya? Nag-aminan na kayo, ganun?
Feel ko naman.
Bro, it's honestly like it's nice that you like someone. Definitely. Mahirap makahanap ng babaeng gusto mo talaga. Since ngayon sinasabi mo sa akin, gusto mo siya.
Oo.
But, ang sa akin lang, maging ano ka lang, parang masyado siguro emotional. It's better pa rin to, like think logical. So ngayon, huwag ka ma-anxious. Huwag ka ma-stress na parang, ah, shucks. Gusto ko, gusto ko ngayon, gusto ko ngayon. Hindi. Paglabas mo dito, pwede naman eh. Di ba? So kalma ka lang.
Actually, bro, Na-realize ko rin naman namin, medyo lumalalim.
Again. Bro, enjoy mo lang.
Oo nga eh.
Enjoy mo lang. Like, kaibigan ko, yung mga kasama mo, enjoy mo tong mga magkakasama kayo. Tandaan mo na pangarap mo to dati. Diba? So whatever happens, in a way, mag-dictate din ng future mo. It's galingan mo lang. Do well. But don't be too emotional, swear, bro. I mean, it's nice that you like someone, but let things be naturally. Kung kayo, kayo. Kung hindi, hindi. Diba?
Oo.
What I learned in everything naman eh, na we do in life, so negosyo, ganun din. If you're too emotional, what happens? Right?
Oo naman yun.
So like in everything that you do, just stay logical as much as possible.
Siya?
Go, go, go.
Swear.
Oo nga, go. Sino ba?
Bianca.
Ano meron sa inyo? Love team?
Hindi. Medyo parang gusto na namin isa't isa. Parang getting there. Alam mo yun?
Ah.
Oo. Takot lang ako.
Ba't ka natatakot?
<clears throat> Kasi kilala mo naman ako, bro, eh. Paano ako magkagusto sa isang babae?
Alam ko.
Diba? Baliw kung baliw, bro. Malala kung malala talaga eh.
Oo, alam ko yun.
Gets mo?
Pero kamusta naman ba? Like, gusto mo siya?
Gusto ko siya.
You like her?
Oo eh.
Gusto ka ba niya? Nag-aminan na kayo, ganun?
Feel ko naman.
Bro, it's honestly like it's nice that you like someone. Definitely. Mahirap makahanap ng babaeng gusto mo talaga. Since ngayon sinasabi mo sa akin, gusto mo siya.
Oo.
But, ang sa akin lang, maging ano ka lang, parang masyado siguro emotional. It's better pa rin to, Like think logical. So ngayon, huwag ka ma-anxious. Huwag ka ma-stress. Na parang, ah, shucks. Gusto ko, gusto ko ngayon, gusto ko ngayon. Hindi. Paglabas mo dito, pwede naman eh. Di ba? So kalma ka lang.
Actually, bro, Na-realize ko rin naman namin, medyo lumalalim.
Again. Bro, enjoy mo lang.
Oo nga eh.
Enjoy mo lang. Like, ibig ko, yung mga kasama mo, enjoy mo tong mga nakasama kayo. Tandaan mo na pangarap mo to dati. Diba? So whatever happens, in a way, mag-dictate din ng future mo. It's galingan mo lang. Do well. But don't be too emotional, swear, bro. I mean, it's nice that you like someone, but let things be naturally. Kung kayo, kayo. Kung hindi, hindi. Diba?
Oo.
What I learned in everything naman eh, that we do in life, so negosyo, ganun din. If you're too emotional, what happens? Right?
Ito naman yun.
So like in everything that you do, just stay logical as much as possible.